Ang hapon po mga guys, and welcome to my YouTube channel. Ngayon nga po ay aking ipapakita ang aking pong sinakay na pasahero kung saan po inihatid. Dalawa po itong bata at inihatid ko po ito doon po sa dati pong kagubatan, ngayon po ay kabahayan na. At ngayon nga po guys ay eto na. Po guys, nakakuha na tayo ng pasahero. Saan eh?
Dalawa pong piga.
Ah, kay Montserrat Biga na. Ito po guys, ang Montserrat Biga po ibaba at ang dati pong gubatan ngayon po ay may mga kabahayan na. Yan, at ito nga po Montserrat Biga at dito rin po bumaba ang aking pasahero. Sino nga po baga ang hindi mag-aakala na ito pong dating gubatan po ay magkaroon ng mga kabahayan sa pagtagal ng panahon. At mga ilang taon pa po ang lilipas, tsak na yan ay magiging kabahayan na ang bawat loteng nakikita niyong walang nakatayong bahay. At yan nga po guys, ang nakuna ng inyong driver kong vlogger. Kaya hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong pong panonood. Hanggang sa muli ko pong video.